Ari hong upong are ay bigay ho. Ari ho ay kanina ako'y tinatawagan ng inay habang ako'y naglilinis, nag-iimis, ay may nagbigay daw ho na re upo. Ay siya, maraming marami hong salamat. Ay sana nga ho ako ibibili pa sa kanto ng upo at magulay. Ari ga ho, ang luto ko ho na re ay gagayatin ko lang ho ng cubes at lalagyan ng tubig, paminta at bawang. Yan ho. Para baga hong nilabaw. Tapos magigisa ako ng bagoong. Ay ano gang pagkasarap. Yan ho ang magandang luto na rito. Yun ang gusto ko lamang. Ang iba naman ho, nilalagyan ng sardinas. Pero ayaw ko ho na yun. Gusto ko ho ay bulanglang laang na may luya at saka paminta. Yan. Tapos may sawsaw sa bagoong. Yan ang pagkasarap. Yan ho, maraming maraming nga pala hong salamat sa nagbigay na re. Sa ama ni Erica na kaibigan ho ng aking anak. Maraming salamat ho. Wala ga hong talong. Baka ho makabahagi ng talong diyan sa inyo. Ay pabahagi naman ho. Masarap din ho ang talong eh. Yan, salamat ho. Maraming salamat. Sa Lods Ray Umbao. Yan. Salamat ho. Yan, mga kawilis, yan ho ang update sa pinapagawang kalsada din ho sa aming tapat. Ay, salamat naman at mawawala na ang gabaw. Konting oras na laang ang paghihintay. Ako na may saludo sa mga kuyang are na nagagawa ng aming kalsada. Ay ano kasipag, umulan, umaraw, ay talagang nagsisikap na magtrabaho para ho sa pamilya. Yan ho. Kaya magpasalamat tayo at may mga ganyang tao na nagtatrabaho sa paligid sa mga nangangailangan ay talaga namang porsigido sa saludo ko sa inyo mga kuya.
Galing nila. Sige na.
Kaya lagi natin tatandaan, huwag natin silang hahamakin dahil kung wala sila, wala tayong mga gusaling magaganda, mga kalsadang magaganda. Yan, at pag natapos ho yan, ay talaga naman hong nakakatuwa at lalawak ng aming mga kalsada. Kaya maraming salamat sa lahat-lahat. Kayo man na manood ng aking mga video ho. Ay talaga naman ho, ngayon lang ho uli nakapag-video sa YouTube.
Anim.
Pa-subscribe naman ho. Bye-bye.